Ayan guys, ang amon nga customer arinyan hay taga Talisay, ano, nagdayo pa halin sa Talisay ang amon nga mga customer arinyan diri sa parisan ni Auntie Hope. Ah, ano ang masiling mo, Daniel, sa pares ni Cyrus?
Ako, ako na, ako na.
Ang masasabi ko dito sa pares ay sobrang sarap at manamis-namis na makahang at pumunta lang kayo dito, available po ito.
Ikaw, John Beck, ano ang mahambay mo sa mga ya paabi nakatilaw diri it pares? Anong mahambay mo?
Quality, quality, masarap, solid.
Ayon, solid ko no. Hambay it aton nga mga kababayan nga taga Talisay. Ikaw, Bundo, anong masiling mo?
Ya ba akong kakaon? Ya ba? Ya ba akong kakaon?
Ya ay mag-order ka pa lang.
Oo, oo. Ang masasabi ko.
Ayan. Ikaw, Kurt, anong masiling mo, gid?
Okay lang, masarap. Masarap.
Masarap.
Shout, shout out sa
Ayan. Nag, nag, naghusga na ang buong ah, sambayanan. Ang pinakamasarap sa buong mundo na parisan, punta lang kayo dito sa San Roque na matatagpuan dito sa sa ano sa may malapit dito kil- sa eskwelahan banda.
Pale, palo nga, palo ba?
Ayan guys.
Shout out kong imo ning vlog.
Ayan, shout out diyan sa mga may, may gusto ka mo nga i-shout out sa Indo, may mga vlog ka mo, may
Shout out sa shout out sa Emel Josh Vlog. I-support nyo po siya, i-follow nyo at saka i-like and share.
Oh, ayan. Oh, i-follow nyo kuno ang ano Emel Josh Vlog.
Pindot ang, pindot ang, ano, ano to?
Ang notification bell.
Notification bell.
Ayun. Kay mapahan tayo it Paris. Ayun.